Yan, mga bagong isda ko na yan. Yung mga gold na yan, regalo sa akin ng aking anak. Yan na lang ang natira kong malaking fish. Diba? Ang ganda. Natin isda, tatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ang ating alagang isda. 3 taong inalagaan. Namatay. Halina, at ating i-cremate. Atin na silang i-cremate. Iihaw na natin sila. Kahit nakakalungkot, wala tayong magagawa. Reels pa more, nalimutan ang alagang isda. Babantayan natin sila hanggang sila ay masunog. Sige, tayo'y mag-inihaw. Inihaw na isda. Kawawa naman ang aking janitor. Laki ng isda. 3 taon ko inalagaan. Grabe yan. Anong pang magagawa natin? Ilibing na lang natin sila, tatay. O, lagyan natin ito. Ang rose. Ay, ang bulaklak nila, rose. Check na sila ay, yan, nasunog na ang isda. Nasunog na ang rose nyo. Good evening, good evening, mga ka-sunshine. Tayo nag-iihaw ngayon ng ating alagang isda. At ayun si Santa Claus nakatanaw sa atin.